Hi everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. So my name is Sam, aka hashtag byaherong beki. And guys, thank you sa lahat ng aking mga bagong subscribers at sa aking mga returning viewers. At kung hindi pa kayo guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do not hesitate, mag-subscribe na kayo guys para update kayo sa aking mga latest na videos. Alright, so um, pag-uusapan natin ngayon guys, ano ay uh, good vibes lang talaga kasi um, no, uh, when I'm scanning sa social media, and then um, eto dalawa sila, no? One from S M Masinag and then one from Ilocos Sur. So um, yung Jollibee guys, ano, so mayroon silang empleyado na uh, service crew na nagtatrabaho sa kanilang store. So kudos sa, sa Jollibee for giving an opportunity sa ating mga senior citizen, no? So ito ipa-flash ko guys sa, sa, sa screen, ano. So according dun sa manuscript, uh, si nanay ay nagtatrabaho sa isang branch ng Jollibee sa S M Masinag. So that's in Antipolo. And then the other one naman guys, si tatay ay sa Ilocos Sur. So what is my take on this? So sana no, uh, hindi lang to guys yung parang ano lang, eme-eme lang, no. Sana um, magkaroon ng amendment ang ating ang ating batas, no, na bigyan din ng pagkakataon or opportunity ang ating mga senior citizen, kasi it doesn't mean na senior citizen ka na ay you are already incapable sa mga trabaho. So long as capable ka na mag-work, why not? Kasi no, based sa uh, mga bansang napuntahan ko, like for example guys, sa, sa Malaysia, no, nung nagpunta ako, believe it or not guys, no, yung mga matatanda ay nagtatrabaho pa. So bakit ito sa Pilipinas, no, ay medyo hindi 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 ganoon ang sistema sa atin. Pwede naman, pwede naman, no? Kasi 'di ba, meron namang mga senior citizen diyan na mga healthy pa talaga sila. Instead na, alam mo 'yon, sa mas kawawang trabaho sila mapunta, like yung pangangalakal, 'di ba? O kaya pamamasura. So why not i-absorb, no? So magkaroon ng opportunity ang ang mga matatanda kasi ititrain naman yun sila para matuto eh. So sana i-consider ito ng ating mga mambabatas, no, na kapag capable pa ang mga senior citizen na mag-work sa mga ganitong establishment ay sana hindi-hindian. Another thing, when I was in Saudi Arabia, no, <clears throat> ganito naman ang sistema doon. So kapag yung padre de pamilya ay nag-apply ng trabaho, no, at kahit nga hindi sila capable eh. So kapag tinanggihan guys ng mga company doon sa Saudi Arabia, May karapatang magreklamo, no, yung Saudi citizen na yon at bakit hindi siya tinanggap ng company na yun at yung company na yun makakasuhan. So sana, no, uh, bigyan ng uh, pagkakataon ng ating mga senior na mag, uh, kung gusto pa nilang magtrabaho ay bigyan sila ng uh, opportunity, no, at hindi sila tatanggihan sana. Kasi sa, dito sa atin sa Pilipinas, ewan ko ba, uh, ang hirap ng sitwasyon. Like for example na lang sa uh, sales lady na lang a-applyan mo, no. Um, sales lady ka lang naman pero ang mga hinahanap, so kailangan college level, 'di ba? Iyong ganyan trabaho, kaya lang <laughs> naman yan eh. Kahit nga, 'di ba, kahit high school ka lang, high school level ka lang, kayang-kaya mo na yan. 'Di ba? Merchandiser, mga ganyan. So kayang-kaya mo na yan. So sana, no, i um, i-repeal ng ating ng ating mga mambabatas ang ang, ang mga policy na ito kasi sayang ang opportunity, no, para maging productive pa rin ang ating mga senior citizens. So yun lang guys, no. Uh, good uh, kudos sa Jollibee Food Corporation for giving the opportunity sa ating mga senior citizen at sana marami pang mga establishment ang um, gumaya sa inyong nasimulan, no, na mag, magbukas ng pinto para sa ating mga uh, senior citizen hanggat kaya nilang magtrabaho, go lang, kasi in fact addition, ex, good exercise ngayon sa kanila kasi kapag na-stagnant na yung mga senior, dyan sila aatakihin ng mga iba't ibang uri ng sakit, no? Hypertension and so on and so forth. So yun lang guys, have a good night sa inyo and bye.